Yo, what's up mga kasor to this video guys? Ayan, itong pulang helmet na half face mga lodi na helmet mga lodi, ibibigay ko na siya sa aking bayaw mga lodi para meron naman siya magamit na helmet mga lodi. So yan, bibili ako ng bagong helmet mga lodi sa Naga City, sa sentro mga lodi. So ayan, syempre meron siyang visor mga lodi. So napakaganda nitong helmet na to. At ayan na nga, piniprepare na natin yung ating motor na si Kombi mga lodi at bagong uh, setup na natin yan ng mga bagong accessories ni Kombi mga lodi. So pupunta ako ng Naga mga lodi para bumili ng bagong helmet na half face mga lodi para kay Missus mga lodi, kasi yung pulang helmet na yun mga lodi, bibigay ko na siya sa bayaw ko mga lodi para meron siyang magamit mga lodi. So yun na nga, nagpe-prepare na ako ng aking mga accessories sa pagmumotor mga lodi at syempre yung aking helmet mga lodi. So hindi yan mawawala mga lodi. At syempre yung ating lisensya, syempre palagi tayong merong lisensya mga lodi kapag tayo nagbabiyahe mga lodi. So yan na nga, binuksan ko na yung gate namin. So ipiprepare ko na yung ating motor na si Kombi mga lodi. So yan, mag-rides kami ni Kombi papuntang Naga City. So papunta nga palang Naga City simula dito sa may sa amin mga lodi is fourteen kilometers papunta dun sa Naga City mga lodi. So yan na nga, syempre sarado ko muna yung gate namin mga lodi. So ayan, let's go tayo at mag-rides tayo kasama ko si Kombi mga lodi. So tara tara, papakita ko yung sentro ng Naga mga lodi at kung ano ba yung mga dinadaanan ko pagpunta ko doon sa Naga City mga lodi. So yun na nga, paalis na ako doon sa may bahay namin mga lodi. So makikita nyo yung aming iskinita mga lodi. So yan, siyang village, yung Imperial mga lodi dito sa amin mga lodi. So palabas na ako ng aming gate mga lodi. So syempre ride safe lang tayo mga lodi kapag nagra-rides tayo mga lodi. So syempre ako din, so kapag nagra-rides tayo kailangan na disiplinado tayo sa pagra-rides mga lodi. So yun, isa sa mga bonding ko rin at uh, favorite na ginagawa mga lodi yung nagra-rides mga lodi. So yun, ah, bago nga ako pumunta ng Naga City, magpapagasolina muna ako mga lodi ng one hundred unleaded mga lodi dito sa may malapit lang yan sa amin mga lodi. So yun oh, shout out nga pala sa mga gasoline boy na nagisikap at mga masisipag na mga gasoline boy natin dyan mga lodi. So yun oh, shout out sa iyo boy. Yan. So yan na nga mga lodi, nakapagasolina na ako ng one hundred unleaded mga lodi. So yan na nga, papunta na ako ng Naga City mga lodi. So fourteen kilometer yung biyahe papunta doon simula dito sa amin mga lodi sa Naga City. So yung balikan ko niyan is aabutin ng mga twenty-eight kilometer halos mga lodi. So yun na nga, bago ako pumunta ng Naga City, so syempre dadaan muna ako at magbabayad muna ako dito sa may sa amin, malapit sa amin sa San Fernando. So yung Casureco mga lodi. So yun oh, Casureco one. So magbabayad muna ako ng kuryente namin, ng bill. Ayan, so syempre medyo mahaba yung pila at nung ako naman uh, magbabayad yun. So yun na nga, ayan. So nakapagbayad na ako ng aming uh, kuryente mga lodi. So yan si Kombi mga lodi. So nakapark lang ako dyan mga lodi. So yun na, papunta na ako ng Naga City mga lodi. So yun oh. So babiyahe na tayo papuntang Naga City. So yan. So ride safe lang tayo mga lodi at uh, Ayan, so parting Milaor na ako niyan mga Lodi at ito na yung Tabuk Tulay ng Naga City mga Lodi. So ayan, kakaliwa na ako dyan papunta sa sentro. So malapit na yan ang sentro ng Naga City mga Lodi. So medyo traffic lang ng kaunti at uh, syempre lulusot na lang ako dito sa may kabila mga Lodi para syempre um, medyo mapabilis tayo sa biyahe natin mga Lodi. So ayan na nga, papasok na tayo dun sa may ano, sentro ng Naga City mga Lodi. So ayan na yung ano, tulay ng Naga City sentro mga Lodi. So makikita nyo yung um, arko niya na nakasulat ay Naga Sentro. Ayan oh. So Naga Sentro, madadaanan natin yung ano, yung rebulto diyan. So makikita niyo yung malaking rebulto diyan mga Lodi sa may sentro. So ayan, sa kaliwa ko niyan is ano, yung supermarket ng Naga City mga Lodi. So ayun yung ano, yung uh, malaking statue ng sentro mga Lodi. So tapat siya ng ano, supermarket kung saan na uh, syempre marami ka mabibiling uh, produkto diyan sa may supermarket mga Lodi. So sa may kaliwa. So yan ang pedestrian mga Lodi. So busy busy talaga yung sentro ng Naga City mga Lodi. So yan na nga, naghahanap na ako dyan ng parking lot. So kakaliwa na ako dyan mga Lodi. So ayan, pagkaliwa ako dyan, so maghahanap na lang ako dyan ng ano, mapaparkingan ko mga Lodi sa may uh, Jollibee. So ayan mga Lodi. So sabi nga ni Kuya, ayan, meron daw natitirang ano dyan, space. So nung nakita ko mga Lodi, so medyo napakakipot talaga nung parkingan ko, pero no choice kasi wala tayong maparkingan. So pagkakasyahin natin yan si Kombi mga Lodi. So saglit lang naman ako kasi bibili lang naman tayo ng ano, ng half face na helmet mga Lodi. So ayan na nga, so syempre ayan, so pagkakasyahin natin si Kombi, so aatras pa tayo ng kaunti niyan at syempre para magkaroon tayo ng buwelo, para syempre straight na straight yung pagpapark natin at syempre para safe din si Kombi at hindi siya magasgasan mga Lodi. So ganun talaga pag nagpa-park ng motor mga Lodi. So ayan, so atras muna tayo niyan para syempre magkasya dun sa parkingan na napili natin mga Lodi kasi medyo punong-puno at uh, maraming mga nakapark mga Lodi. So nung inatras ko na nga siya at uh, umabante ako, medyo okay na at nagkasya na si Kombi mga Lodi. So kaunting adjust lang yan para syempre talaga para hindi naman makaabala sa mga uh, nakapark dyan kapag sila ay aalis na mga Lodi. So yun na nga, nung nakapark na ako mga Lodi. So ito na yung sentro ng Naga mga Lodi. So ipapakita ko, so napakaraming tao mga Lodi at maraming kaganapan sa nangyayari dito sa sentro ng Naga mga Lodi. So syempre tatawid ako ng pedestrian mga Lodi. Pupunta na ako dun sa uh, bilihan ng mga helmet mga Lodi. So nakatatlo nga pala akong ano, shop ng helmet. So hindi ko na pinakita kung ano yung mga branch nung pinunta akong tatlong bilihan ng mga helmet. So ayan, at uh, syempre nakahanap tayo ng bilihan ng uh, medyo mura at uh, medyo swak, sa rin, swak na rin sa budget natin mga Lodi. So ito yung mga napili ko, tatlo yung pinagpilian ko mga Lodi. So wala nga lang siyang ano, dual visor mga Lodi, pero okay na rin yung price niya sa halagang one K mga Lodi. So okay na. So yan, pinagpilian ko siya. At itong blue, at uh, meron pa siyang isang kulay, yung kulay black mga Lodi. So yan oh. So naisip ko na ito na yung black siguro yung maganda at uh, swak na swak kay Missus mga Lodi. So size medium yan mga Lodi. So kasyang-kasya rin sa akin yung medium mga Lodi at tamang fit talaga at napakaangas kahit half face lang siya mga Lodi kasi pang back ride lang naman para kay Missus mga Lodi.
So ang kagandahan din talaga niyan is yung kulay at para siyang ano. So habang nagsusukat ako mga lodi, so syempre yung camera ko naiwan ko at unti-unti siyang bumagsak mga lodi yung aking camera. So syempre nung naisuot ko na yung helmet niya mga lodi, so inayos ko na lang yung aking camera, yung cellphone ko. So okay okay talaga yung fitting niya. So medium size, so panalo, panalo na rin yung sukat niya at tamang-tama. Yan mga lodi, at napakaganda ng foam niya at uh, yan na nga yung napagdesisyonan ko na bilhin mga lodi sa halagang one K. Sulit na sulit na rin yan para kay Missus mga lodi, para ayan, ayun na nga, uh, babiyahe na kami ni Missus nung kinaumagahan. So suotan ni Missus yung bagong helmet niya. So komportableng komportable sa kanya mga lodi, at napakaganda talaga ng design nung uh, helmet na yan mga lodi, kasi parang pang ano, pang uh, uh, big bike mga lodi yung kulay at disenyo niya mga lodi. So ito na may aking helmet mga lodi. So yung lagi kong ginagamit mga lodi. So magka same brand at uh, syempre uh, swak na swak na rin talaga yung ganyang uh, helmet mga lodi. So yun, maraming maraming salamat guys, at uh, abangan nyo yung mga bago kong vlog about motovlogging. See you in the next one.